Good morning, good morning, good morning! Ayan na guys, tapos na kami. Yun lang. Tapos na guys. Tapos na. Good morning, good morning, good morning, good morning mga kafreon. For today's videos, mga kafreon, magsampa tayo ngayon ng outdoor. Ito mga outdoor natin. Sampa natin yan para bawas isipin, bawas at dagdag accomplish na naman tayo sa ating project. At huwag kayong bitaw dyan guys. Tara na, let's do this! Ayun na. Tinutulak na ni Louie TV. Ayun si Louie TV guys oh. Ayan si Toto TV oh. Ayan na guys. Unang sampa ni Mark TV. <clears throat> Apat na to guys. Lima pala to. Dalawa dyan, tatlo dito. Ayan na guys.
Pasok muna sa inyo. Pasok nyo. Oh, baba, baba, baba. Oh.
Baba yung palitrak.
Hindi na ano. Ito. Ano pa ba yan?
Baba yung palitrak.
Okay, balik ka, baba mo. Wala.
Up!
Sabit yan. Sabit sa kahoy yan. Oh.
Angat konti, angat.
Baba.
Ayan si Toto TV guys, nagbutas na rubber. Masablay ka na to. Yan na guys, lagyan na ng rubber agad yan para bawas ano. O, daliri, ilagay sa dibdib. Bawas punch list.
Okay.
Yan.
Okay.
Ha? Kabila naman. Ayan na guys, yung pangalawa. Yeah. Yan. Shout out sa ating driver, Mark Villar.
Okay na?
Yan ang driver natin guys, si Mark Villar. Alright.
Sige, sige. Ba, sige, ganda. Yun. Ako na ulan.
Ayan na, guys.
Baba, baba, baba.
Ayan na, guys.
Wait lang, wait lang, wait lang, Mark. Taas mo muna yung pako. Pako.
Ba't kinabang mo?
Ano, mamaya na. Pasok mo muna yung pallet truck. Magsige dyan.
Sige, sige lang.
Sige.
Hindi, wala ka rin. Sige,
Kailangan ko yung pallet truck, kailangan ko yung pallet truck. Nipit mo, Mark, eh. Parang may galit ka ata ni Heno, ah.
Kilala mo eh.
<laughs> Unit, mga kapreon. Ayan. Yo. Kumpleto na natin ang lima. Ngayong umaga lang yan, ha? Ganon ka-agresibo yung mga tropa natin nung ngayon magtrabaho. Siguro nilalamig itong mga to kaya gusto magpapainit. Work na work itong mga to, mga kapreon.
Okay, okay, okay. Go, go, go! Sumabit sa'yo. Ano, ball. Tornilyo, okay na.
Kamay, kamay, kamay.
Okay, baba ko na ha.
Baba mo na, baba.
Okay na.
Kamay, kamay, kamay.
Kamay, kamay, ilagay sa dibdib.
Okay.
Uy, ipit na.
Kabila, kabila, wala. Kabila, kabila. Pakitula dyan.
Yan, patong lang muna, pahinga muna. Huwag masyadong mainit.
Pag ganun, pag ganun.
Yeah. Guys. Alright. Alright. Tapos na isampa, guys. Tapos sa ating vlog, mga kafreon, ngayong umagang ito. Maraming maraming salamat. Isampa natin ng successful ang ating outdoor ngayong umaga. Lima agad. Kutang-kuta na naman ang ating kafreon ngayong umaga. Thank you for watching. Bye-bye.